Sakit man huna-hunaon na 5 months na naka-detain, adili, illegally detained si Presidente Rody sa The Hague. Pero magpasalamat gyapon mi pamilya Duterte kay kamo tanan nga naa diri karon, sukad-sukad wala jud ninyo mi gibiyaan. Hangyo ko ninyo na magpadayon gyapon ta para madungog ang atong tingog sa administrasyon. Kining walay utang kabubut-on na administrasyon. Kay og nabuhat nila na kay PRRD in broad daylight, unsa na lang sa atoa mga ordinaryong Pilipino.
Gabi, Pilipinas!
Yes! Maayong gabi, Davao City!
Yes, sa lahat po ng Pilipino, nakaisa namin sa aming panawagan. Maayong gabi kaninyong tanan. Ako po si Giselle Sanchez, ang babaeng batiknang sa TV pero gwapahon jud sa personal.
Yes! Tinuod yun! Again, maayong gabi sa tanan. Ako naman po si Abet Padilla. At kami po ang makakasama ninyo ngayong gabi sa pagkakaisa at panawagan. Sabay-sabay tayong lahat!
5 buwan, isang sigaw, Free Duterte!
5 buwan, isang sigaw! Duterte!
Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte.
Hello po sa lahat ng mga nanonood sa amin sa Facebook Live at nasa kanilang mga tahanan, trabaho, at yung mga gusto pong sumali sa amin dito, nandito po kami hanggang alas 12 ng gabi. Kaya kung malapit-lapit lang kayo, abay pumunta na kayo mga taga Davao. Daghan lagi artista o banda karong gabi eh. So I hope that you can all join us. Alam mo, Abet, sa totoo lang ha, nakikita ko lahat ng tao dito at sobrang na-overwhelm talaga ako dahil ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ninyo kay Tatay Digong!
Yes!
Ibalik sa Pilipinas si Duterte.
Yes!
At alam kong sabik na sabik na kayong lahat na makita muli ang muling pagbabalik ng ating minamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte!
Yes! Tunay na sabik na sabik na talaga ang lahat. Of course, ang mga taga Davao and tanan na nasa lahat, pati sa ibang bansa, of course.
Yes, that's true.
Yes, kaya naman alam mo marami na at yung iba nalulungkot, of course, dahil sa tagal na ng ating paghihintay upang pauwiin na ng ICC si Tatay Digong. Kaya sabay-sabay nating isigaw, Free Duterte now!
Yes. Free Duterte now!
Free! Free Duterte now!
Free Duterte now!
Free Duterte now!
Free Duterte now!
Mga kababayan, isang buwan na mula ngayon nang naganap ang paglilitis sa ICC ng ating minamahal na Tatay Digong. At naniniwala tayong lahat na nararapat lamang na walang ibang hatol kundi siya ay palayain at pauwiin dito sa ating bayan.
Yes! Kaya naman mula ngayon, araw-araw nating isigaw, Free Duterte now! One more time!
Free Duterte!
Come on!
Free Duterte now!
Free Duterte now! Free Duterte now!
Free Duterte now! Free Duterte now! Grabe, na-overwhelm talaga ang pagmamahal ng tao dito. Ngayon, Abet, patuloy nating napapawi ang ating lungkot dahil walang humpay na nagkakaisa tayong lahat na isinisulong ang nararapat. Hindi lang mula Batanes hanggang Jolo, ngunit saang parte ng mundo ay sumisigaw ng Free Duterte Now! Kasama ang libo-libong taong nandito ngayon.
Kaya naman, handa na ang ating mga sarili dahil tampok ngayong gabi ang mga bandang kaisa natin, bitbit ang kani-kanilang mga musika.
Pero bago natin ipasok ang banda, meron tayong very, very important guest. Nandito po ang ating Vice Mayor upang magbigay ng napakagandang mensahe para sa inyong lahat.
Yes!
Abet?
Yes! So wag na natin patagalin, ladies and gentlemen, let's all welcome
Vice
Let's go! <laughs> Vice Mayor Rigo Duterte!
Vice Mayor Rigo Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan. Kamusta man mo? Oh, personal ko ni anhi diri kay gusto jud nako personal magpasalamat sa inyoha nga naghatag og gugma og suporta unya naghatag pod og oras para makaadto diri. Salamat jud kaayo. O, palakpaka inyong sarili kay ang inyong gibuhat dakong respeto jud na sa atoa tanan. Unya sakit man huna-hunaon na 5 months na naka-detain, adili, illegally detained si Presidente Rody sa The Hague. Pero magpasalamat gyapon mi pamilya Duterte kay kamo tanan nga naa diri karon, sukad-sukad wala jud ninyo mi gibiyaan. Nagpakita gyapon mo na gusto ninyo tinud-anay nga gobyerno o walay atik-atik, walay Di ko gusto mo ingon og bangag, pero sige na lang. Walay bangag na administrasyon ni walang utang kabubut-on ni administrasyon. Salamat gyapon in behalf of the Duterte family. Daghan jud salamat. Personal kaayo ni. This is very personal to me because dili lamang gud mayor ang gikuha sa atoa. He is also my grandfather. Unya sa karon mo hangyo ko ninyo na magpadayon gyapon ta para madungog ang atong tingog sa administrasyon. Kining walay utang kabubut-on na administrasyon. Kay og nabuhat nila na kay PRRD in broad daylight, unsa na lang sa atoa mga ordinaryong Pilipino. So sa inyo ha tanan diri, dako jud ko kami, dili lang ako, kami nga naa diri karon, dako jud mig utang kabubut-on ninyo. Daghan jud salamat no, pagsuporta o paggugma sa akong lolo, sa atong Tatay Digong, sa atong presidente. Salamat kaayo. Unya, bago ko mahuman og storya para mapadayon ang event, gusto lang nako na muhangyo lang pud ko ninyo kay akong amahan si Tia Inday, ang atong vice presidente, naa naman sa dahig, makig-istorya, makig-meet sa atong Tatay Digong. Magpadayon gyapon ta na magampo na maayo ang iyang panglawas hantod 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 sa makauli siya diri sa atoa. Makauban nato siya where he can go home and maybe sooner where he can rest in peace with us, our family. So sa inyo tanan diri, daghan kay salamat, mabuhay kayong kamong tanan, og God bless sa inyo ha, each and every one of you here. Daghang salamat, maayong gabii kaninyong tanan.
At mabuhay ka, Vice Mayor Rigo Duterte! Thank you. And inuulit ko lang po, itatranslate ko lang sa Tagalog yung sinabing mag-ampo kitang tanan sa maayong paglawas ni Tatay Digong hanggang makabalik siya dito. Sa Tagalog po, tayo po ay magdasal.
Yes.
Lahat po tayo ipagdasal natin gabi-gabi ang ating minamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa maayos niyang kalusugan hanggang sa pagbalik niya dito para makasama tayong mga Pilipino at lalong-lalo na ang kanyang pamilya dito sa Davao.
Yes. Sa lahat nating mga nagmamahal sa kanya, ayan, patuloy nating sumuporta. And now, yes.
Yes! Hindi lang po si Vice Mayor Rigo ang makakasama natin ngayon. Makakasama din po natin ang ating minamahal na Vice Mayor Baste Duterte!
Eh? Yes.
Congressman, mamaya may message tayo galing kay Congressman Pulong Duterte. At ang isa sa pinakamahusay na senador ngayon ng Pilipinas, Senator Rodante Marcoleta! Handa na ba kayong lahat?
Yes! Handa na ang lahat! Kasing handa na ng muling makita at makasamang muli, of course, ang atong amahan, Tatay Digong. How about yung mga kasama natin dito ngayon sa Davao? Andam na ba mo?
Andam na! O, sabay-sabay tayo. Andam na bo! Andam na! Muli, welcome sa 5 Buwan, Isang Sigaw, Free Duterte Rally!
Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga, hindi dayuhan.